Nagpasalamat po ang liderato ng Kamara sa ilang rice traders. Matapos silang ipangako na pagsapit ng Hulyo, mararamdaman na sa merkado ang mas murang presyo ng bigas. Alinsunod na rin yan sa binabang Executive Order No. 62 ng Malacanang. Si Mela Lesmora sa report, Rise and Shine, Mela. Kumpiyansa ang liderato ng Kamara na mararamdaman na ng taong bayan sa darating na Hulyo ang mas murang presyo ng bigas sa merkado. Sa naging pulong ni House Speaker Martin Romualdez kasama ang iba pang mambabatas sa ilang rice stakeholders na ang traders group na PRISM of Philippine Rice Industry Stakeholders Movement na sa susunod na buwan na 42 pesos hanggang 49 pesos per kilo na lang ang magiging presyo ng bigas, siyam na pisong mas mababa kumpara sa presyo ngayon. Para sa well Royal Milled Rice at Premium Rice na kabilang sa mga mabentang bigas sa pamilihan, narito ang inaasang magiging presyo ng grupo. Yan ay alunsunod na rin sa inilabas ng Malakanyang na Executive Order number no. 62 na nagbababa sa taripa sa imported na bigas sa bansa para maibabarin ang presyo nito sa merkado. Ang mga kongresista nagpasalamat sa pangakong ito ng rice traders kasabay ng pagtitiyak na hindi naman kontra magsasaka ang EO 62 lalo pat patuloy namang isinusulong ng pamahalaan ang kanilang kapakanan. talaga top priority din natin yan po. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung ano, support na natin sa kanila. Uh, the baseline is uh, 22 billion but there are other added ano, um, uh, forms of support and subsidies para sa farmers group. For 2024, garantisado po yung support ng RCEF uh, sa ating po mga farmers. And again, type uh, tayo po ay nasa gitna ng pag-amienda ng RTL. <clears throat> and for 2025, Um assuming po na 15 billion ang ang kakailanganin po natin to fund to finance the RCF fund for next year. Uh, currently we are at 22 billion um, mm. as stated by the Bureau of Customs at uh, paalala po June pa lang ho ngayon. So ibig sabihin bagaman may, may tarifa pa rin po so may 15% tariff. So ibig sabihin tataas pa yung collection for this year. So hindi po mapapabayaan ang ating mga farmers. Bukod dito, ibinahagi rin ng kamera ang mga hakbang ng pamahalaan para sa iba yung pagpapabuti ng sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng whole of government approach. Nakalatag na nila ang pondo para rito. We have this um, uh this a uh, program of convergence, no? With the DA, with the with the NIA, uh, with the DPWH, we will align uh, our um, uh, funding allocations for flood control programs with irrigation. Wala pong kailangan ipagkabahala ang ating mga farmers na ito po yung mga ayuda, ayuda sa uh, heavy equipment, sa pilmec, sa para sa mga rice mill, and sa mga traktora. Lahat po yan uh, fully secured for next year, 2025. Sa mga susunod na buwan, umaasa si Speaker Romualdez na ibayo pang mapapababa ang presyo ng bigas sa merkado, gayon din ang iba pang bilihin sa bansa sa tulong ng mga hakbang ng pamahalaan. Sa susunod na buwan, nakalakda na rin magbalik sesyon ng Kongreso at dito'y inaasang maipagpapatuloy pa ang talakayan hinggil sa mahalagang isyo ngayon. malalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.